Ayan guys, this videos, nandito tayo guys. Tayo ay magpa ano lang guys, uh, <clears throat> magpapasalumpati sa ating mga kinakana, kinaroroonan at pinanggagalingan. Ating buhay na may buhay. Kasi ganito yung guys. Mula pa doon na maliit, maliit pa kami. Kasi ako yung panganay. Talagang nakikita ko yung hirap sa pa, panamit, pamisti, ay pang, pangkain. Sa lahat ng ayon na sa buhay probinsya guys, super hirap. Makakabili ka ng mga kung ano doon, di pa uso cellphone doon. Mga damit mo, pantalon mo. Mang, mga alaga ka ng mga hayupan kung saan lang <clears throat> may mga may hayupan. Yung tinatawag yan sa amin guys, uh, depende sa usapan. Tersya. Kung ganun mayon yung tersya nga, ali, alsahan mo na sa kapital kung magkano halaga ng hayupan na yun bago hatiin yung binta ng hayop. So ikikwento ko lang sa inyo guys na sa aking mga karanasan sa buhay. Minsan kasi kahit si doon sa isang taong minamahal ko, hindi ko mapipigilan na lumuluha talaga kasi yung ma-imagine mo yung hirap na magulang mo ng isang tao, hindi mo kaya siyang tiisin na nagaganyan dahil sa hirap ng buhay. Kasi totoo guys, ako yung panganay. Eh, ilang kayo magkapatid? Walo. Apat, apat.
So makatuwid guys, ako ang kanang kamay ng mama at papa ko. Mula sa pool, mula noon hanggang ngayon, maiisip, makikita ko at pagising ng pagtulog ko, kita ko pa rin siya at nakikiramdam na lalo't may maramdaman ng sakit. Doon ko siya maobserba at makikita. Nais ko mang itawag sa taas ating Panginoon Diyos. Pero hindi sapat. Alam niyo kung bakit guys? May isang salampati kasi kami sinusunod. Pagka hindi kumpleto, hindi tutunay. Kagaya na mamasukan ka sa isang company. Complete uniform. Kahit kung complete ka uniform, wala kang I D, wala ka rin pasok. Agad, agad kang papauwiin. Buti kung papauwiin ka lang eh. Yung gagawin ba sa'yo? Suspindi, hindi ban. Pero mula noon guys, bago pa man naman ako nakaalis sa amin, kaya wala ako sa magulang ko. Natutunan ko yung magkilos barubal, pero unang-una, hindi ko siya magagawa dahil pag mag-work yung barubal na gawa, yung bahanding pera kasi gagamitin mo doon sa pamilya mo. Kaya wala pa rin. Kaya di, di ako sumang-ayon. So, maiisip ko lang guys, karanasan ko sa buhay, paghanap buhay, buhay pamilya. Mas lalo na yung ano guys, pag magkaroon ako ng sakit, magkaramdam ako ng sakit, kahit anong klase ng sakit. Kasi, <clears throat> kasi yung tatay ko, Diretso magsalita yun at hindi ko alam na may pagkukulang kung sumula siya. Basta sumang-ayon sa mga isip niya kung anong maisip niya. Doon ko talaga guys na narinig sa tatay ko na. Ako kasi ang panganay. Pero di siya napagsabi sa akin kasi alam din niya yung situation ko at sa awa ng Diyos ng Panginoon. Kahit ganito na itsura ko, ganito na pangatawan ko. Mas maliit pa ako dati. Kita din naman niya pag kumilos ako. Alas tres pa lang madaling araw. Pero nung time na yun, narinig ko sa kanya, yun pa yun. Kumilos kayo, hirap na ako. Kung maniniwala kayo sa swerte, malas, sumasang-ayon. Pero pagka hindi, nagkakanya-kanya kasi yung paniniwala. Kaya kahit anong sikap, aabot lang yung una sa lahat pang araw-araw sa pamilya. Pero pasawan ng Diyos, lahat na dinadala na pinapasok sa bahay namin ng grasya, bigay ng may kapal at Panginoon ng Diyos. Pero mula nung hanggang ngayon, ganun pa rin, gapang pa rin. So wala na swerte. Kaya sabi ng ma, sabi naman ng tatay ko bago pa umuwi ng kabilang mundo. Pero nung time na yun guys, wala akong kontak. Ilang beses ko na siya na-contact na ito yung sakit na hindi, hindi ko matatanggal sa buong pagkatao, puso, dugo ko, espiritu ko. Alam mo kung bakit isa sa kadahilanan Alam niyo kung naroon lang ako, kasama lang kami ng tatay ko, pamilya ko. Hindi pa yun nangyayari sa buhay niya. Kasi huling sabi niya sa akin, Dong, ang tao may katandaan. Mula sa bata hanggang tanda, abot ng katandaan. Kaya kung bigyan pa ako ng Panginoon Diyos ng pagkakataon, ng buhay, lakas, magkamit pa niya yun. Magkita-kita kami, mga pamilya. Bago niya sinabi lahat ng mabigat na yung sakit niya. At totoo, hindi ko sinabi. Wala akong pinagsasabihan. Ang sarili ko sinisisi ko. Kasi wala naman ako ibang pangarap. Noon pa naman. Totoo. Tumigil ako sa pag-aaral. Bago natigil ang pag-aaral ko, pumapasok pa rin ako. Tatlo hanggang apat na linggo pasok. Hindi na talaga ako nakapunta ng school. Kaya wala na akong ibang pinaglalaanan kundi ang Diyos, ang Panginoon Diyos na lang, kung lahat man na maniniwala sa isang sa Panginoon Diyos. Oo, masakit kasi dahil tatay ko siya. Hindi ko siya nakitang ganun ang sistema. Pero sa totoo lang guys, nung nag-uusap kami huli na yun, siya pa yung may sakit sa paningin ng kapatawaran.
Kasi bago ako umalis sa amin, bago ako mapaalis sa probinsya, papuntang Maynila, hindi ko magkakalimot-kalimutan yan. Nagdadalawang isip ako. Kasi nung time na yun, biglang pumapasok sa isip ko at makikita ko na parang ganun ang maha, mahahagupit ko, mahaharap. Yun, hindi ko naman iniisip yun kasi. Pag taong probinsya, boy probinsya guys, makapunta na Manila, ang saya. Pero sa likod at huli, kahit anong solid yan, damdamin mo sakit at update habang buhay mo dadalhin dahil dun sa pamilya mo. Aminin ko sa sarili ko, nagsisisi ako, lumayo ako. Kasi wala akong ibang pangarap kundi tumutulong sa pamilya ko. Kahit man kumakain kami ng isang araw, dalawang beses, at least lahat naman, andoon kami. Maraming hindi makapagpaniwala guys, na kung anong nangyari sa buhay namin. Pati pinsan ko, tiyuin ko, alam ng nila yun na nakaranasan namin. Saka kung anong pinagsisimulan namin. Wala dito yan sa Manila, yung gulay na yun, yung bago. Tsaka dabong, yung labong. Yan madalas namin gugulay. Wala talaga, walang baon. Kahit malalaking tinapay dating Star Bread, hindi ko na lang tinititingin kasi wala naman akong baong pera. Pero sumang-ayon ka, humingi ka ng lesson dahil sa Panginoon Diyos, walang imposible. Ibibigay niya. Nag-aaral ako dati guys, at ano, naranasan ko nang pumasok ko ng paaralan na wala akong wala akong text, wala akong lit, wala akong ano, paper, wala akong susulatan, wala akong lapis. Nihiram ako sa classmate ko, maikli pa, mga ganun kaikli. Pabalik pa kaagad kay gagamitin niya.
Yung time na yung kinabukasan, wala akong ibang ginawa. Pag uwi ko sa hapon, sa bahay, galing ng school, naglalakad lang kami niyan. Pumunta ako ng bundok kasi yung kapatid ng lola ko, malaking lupain sa amin sa probinsya. Malaking bubundukin. Andoon yung mga makikita mo mga prutas na pwede mong i-dispatch sa masipag, di ka lang nahihiya. Kaya, wala pa naman noon. Nandito pa naman din hambin na alaala. Mamimiss ko lang. Pero pagka mamimiss ko at mababanggit ko kasi di ko mapipigilan. Yan tao guys. Sabi nga ng lola ko, lahat ng tao may mga espiritu. Ngayon ikaw pa, kung nakinig ka naman ngayon, pakialala na lang din ni mama. Hindi naman din ako nagpapabaya. Nung selebrasyon nga ng lawak natin, ako ang humahamak nun. Kaya alam mo, yung anak kong babae, kakapasok ng trabaho. Pero kahit pa mo nagka nagkautang-utang, nabuka ng kalooban at Panginoon Diyos, binigyan niya ng totoo at pinapakita sa mga kakapatiran na ay matunghayan ang isang selebrasyon. Matatapat sa matutuloy.
Ang tanging ko lang hiling, palalakasin mo yung mga kapatid ko. Mama, saan sila naroon mga kapatid ko. Niiwas, ilayo mo sila sa mga dautan tao, dautan espiritu. Lagi mo silang pagtakpan ni monitor. Hindi ko ialinglangan to pa. Anong mangyari? Alam mo yun. Kahit naman dati na doon sa atin, hindi minsan sumasangayon, sumusunod ako sa barkada ko. Pero hindi rin naman kitang kayang matiis na yung hinihiling mo na hindi ko mabibigay. Alam mo naman yun. Hindi ko na matanggap. Hindi talaga binigyan ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na bigyan na ng isang bahandi kahit pamasahe lang. Ayon doon sa sinasabi mo, na wala rin akong magawa. Hindi ko rin mahingi ng kapatawaran kung paano.
Sino man guys na nakarelate, maalala nyo, baka kayo ay may magulang na namamaalam at umuwi na, na hindi nyo nakikita siya, na umuwi sa kabilang mundo na masaya, na hindi mo siya nakikita, masaya siya. Kaya kayo guys, pagbutihin at pagpapalain ng Panginoon Diyos na pagpangalagaan yung isang magulang. Kasi ako, naranasan ko yan. Yan talagang ano ko na, bago pa man ako lumuwas ng Manila. Kasi bago ako umalis sa amin guys, hala na, kahit sa trabaho, kindang-kindang na yung tatay ko. Kahit sa araro, matulya, matilapo na lang sa paghinatak ng kalabaw. Kaya doon nagdadalawang isip ako at uh, nagsisisi. Talaga, promise. Pero di ako nagsisisi na hindi ko siya nakikita at least. Bago pa naman pinuwi siya ng Panginoong Hesus Kristo, ng ating Ama, binigyan pa rin ng oras at pagkakataon na nakakausap ko siya. Nakikita ko siya. Masaya. Walang pag-alinlangan ang saya ng mukha nakita ko. Pero huling saya na yung nakikita ko. Kaya pa huwag mo kaming alalanin dito. Naiwan na pamilya mo, mama, mga anak mo, ako. Akong panganay, di ko sila pababayaan. Hanggat may tawag sa akin at hingi ng ganyan, hindi ko sila hindian. Nasa kanila ang lakas ko.
Kaya papatuloy na lang sa kinabuhin dayon sa pagpapahinga. Bigyan pa ng pagkakataon ng Panginoon Diyos. Nakikita-kita rin sa kabilang mundo. Ah. Ah. So yun guys, aking uh, binabaging uh, ano sa inyo, aral or tips, karanasan sa buhay na buhay, kung paano nag-work ang panghanap buhay, hinarap ang pamilya bago pa tumalikod ang poste at may hawak at siya ang puder, siya ang umuwi, kung paano nag simula sa umpisa. Sana guys, napulutan niyo yung aral yung aking video na natutuwa kayo pagka ako ay magla-live ng aking team at aking mga supporter na bakit ganun ang ulo mo, bakit nagkakalbo ka, bakit nagkaganito, ganyan lang ang sinasabi. Pero natutuwa rin kasi ako guys, kasi dahil masaya kayo pag makita ako. Doon din ako. Mm. Kaya sinasabi mo sa ating admin, si Tin Master John, hindi na rin ako nakapag-support pero may kinakarap pa kasi po ako sa ano po Master, dapat mm, ano sana. Eh, minalas-malas po eh, nabasag din sa akong cellphone. Eh, sana po maintindihan na lang po ng ating team at mga nagdaang live. Habol support na lang po ako. Nabigay ng Panginoon Diyos ng lakas.